Blessed Saturday for all of us. Today we will be speaking in Filipino version for today. So this is not English, but sometimes there are English verses. So, ang aaralin natin for today ay ang The Sea of the Lord. Yun ang ating tatakalayin for today. Magandang araw at mapagpalang Sabado sa lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa ang dagat ng Panginoon. Tuklasin natin kung paano ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa dagat at kung paano to nating simbolo ng pananampalataya at kaligtasan. So mag-quick review muna tayo mula sa araling The Child of God. Noong nakaraang aralin, pinag-aralan natin kung paano tayo tinatawag na mga anak ng Diyos. Na sa pamamagitan ng pananampalataya, tayo ay kanyang mga anak. Ngayon naman, tatalakayin natin kung paano ipinakita ng Diyos ang kanyang lakas at kabutihan sa gitna ng karagatan. So, ano sa tingin ninyo ang ibig sabihin ng dagat ng Panginoon? Ito ba ay isang tunay na dagat o may malalim na kahulugang espiritual? Short discussion. Ang dagat ay sumisimbolo sa kapangyarihan, hiwaga at kalinisan ng Diyos. Kung minsan ito rin ay larawan ng pagsubok, ngunit sa bawat alon, naroon ang Diyos na patuloy na gumagabay. Habang pinapanood at pinakikinggan ang awitin, alalahanin kung gaano kabuti ang Diyos at kung paanong ang kanyang biyaya at walang hanggan. Watch it to YouTube, ang song Amazing Grace. Ito yung mga guide questions. Bumalik ka dito kung na-watch mo na ang Amazing Grace. Ito ang mga guide questions. 1. Ano ang natutunan mo sa awitin? 2. Paano ipinakita ng Diyos ang kanyang Amazing Grace sa iyong buhay? 3. Bakit mahalagang magpasalamat sa biyaya ng Panginoon araw-araw?
Ngayon, paano naglakad ang Diyos sa tubig? Isang mahimalang pangyayari. Ang Diyos ay nagpakita ng kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ni Jesus nang siya ay lumakad sa ibabaw ng tubig. Mateo 14:25. Ipinapakita nito na walang imposible sa kaniya. Kahit sa gitna ng bagyo, siya ay nananatiling matatag. Ang long discussion about the Lord's Seas. Ang dagat ng Panginoon ay hindi lamang tungkol sa tubig o alon. Ito ay tungkol sa pagtitiwala. Kapag tayo'y nasa gitna ng unos ng buhay, ang Diyos ang ating gabay at kaligtasan, tulad ng alon na walang katapusan. Ganoon din ang pag-ibig ng Diyos, walang hanggan at laging gumagalaw. Ang paghiwalay ng Dagat na Pula, Exodus 14, ay isa sa mga pinakamakapangyarihang kwento sa Biblia. Ipinakita ng Diyos kay Moises ang kanyang lakas nang itaas ni Moises ang kanyang tungkod, nahati ang dagat at ang mga Israelita ay ligtas na nakatawid. Ito ay patunay na kapag tayo'y sumunod sa Diyos, walang sagabal na hindi niya kayang alisin. So ito yung mga long Bible verses about the sea and meanings. The Lord on high is mightier than the noise of many waters, yea, than the mighty waves of the sea. Ang verse na ito ay Psalm 93:4. Ang kahulugan niya ay kahit gaano kalakas ang alon, mas makapangyarihan pa rin ang Diyos. Ipinapakita nito na ang kapayapaan at lakas ay nagmumula lamang sa Kanya. Exodus 14:21. Then Moses stretched out his hand over the sea, and all that night the Lord drove the sea back with a strong east wind and turned it into dry land. Ang kahulugan ay, kapag may pananampalataya ka, magagawa mong makita ang himala ng Diyos. Tulad ng paghahati ng dagat, kaya niyang buksan ang daan sa gitna ng iyong mga problema.
Important note. Ang dagat ng Diyos ay simbolo ng pananampalataya, himala at pag-ibig. Huwag matakot sa malalaking alon ng buhay, sapagkat kasama natin ang Panginoon. Remember this, ang biyaya ng Diyos ay tulad ng dagat, walang hanggan, walang hangganan at laging dumadaloy. Salamat sa pagsama sa ating aralin ngayong Sabado. Naway maging paalala sa atin ang dagat ng Panginoon na sa bawat hamon, siya ay ating lakas at gabay. Hanggang sa susunod na araw, pagpalain kayo ng Diyos. Thank you for watching and learning about the sea. The sea of the Lord. Thank you for listening and be closer with God. God bless Saturday with you all. Thank you very much.